What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Kumpiyansa si ate ah. <laughs> Bagsak. Lumingon pa eh. Siniguro kung may nakakita. Okay lang kuya, kami lang naman nakakita. As after mawala ng kuryente for 2 hours. Lungkot ng buhay ano? <laughs> Pag walang kuryente. <laughs> Pagbalik ng kuryente. Kailangan talaga sumigaw eh, no? <laughs>
Uy, palo! Uy!
Nangyari.
Palo!
<laughs> Tuwa pa siya.
Uy, dili na bungkad ang sudanan!
Ah,
Awa ang sudanan, ti!
hindi kinaya.
Awa!
Ang bigat eh. Yung may boyfriend kang laging inaalala safety mo.
Wow naman! Wow! Wow!
Ginawa ba namang parang aso?
I'm so sorry.
Anong oras na? Anong oras na? Uwi ba yan ng mama? Uwi ba yan ng mama?
<laughs>
Sagot! Sagot!
Aba, sumasagot na sila.
Di ka makasali!
Marunong na sumagot.
Ano pre? Baba mo, baba mo. Baba mo, gagi.
Boss, hanggang saan yung baha?
Nako.
Hindi, hanggang saan dito?
Biwang daw.
Ay, putang.
<laughs> Lalim naman.
Layo.
Tapos nakasidan.
Pero kaya to.
Kaya yan daw. Narinig ko na yan. Aba! Nakaisa din si ate. Point of view. Nag-silent role play kayo. Di ba pigilan ng isa ya? <laughs>
Paminta, sibuyas, bawang, betchin, isang boteng gin, isang porsyong puti, sa Lunes babayaran. Paminta, sibuyas, bawang, betchin, isang boteng gin, isang porsyong.
Nag-antay din talaga siya eh. Fire exit na. Rekta St. Peter's Office. Yay! Para saan naman yun? Nako, binangga pa nga. <laughs> Oh my God daw. Oh my God. Oh no! Pogi pala. <laughs> Bigla nawala yung galit. Nobody. Mga naglalaro sa kalsada tuwing may dadaan. <laughs> Again, again, try reaction eh.
Game, game.
Kahit maglakad, natatraffic pa rin.
Pag bumili ka ng puto tapos wala ka ng pera pero gusto mo pa ng isa, ipaputo copy mo.
Eh di wow.
2, go. 1, 2, 3, 4.
Anak ka ng Dali si Idol.
Natapos na lang tong demonyong February na to, hindi ko naramdaman yung demonyong pag-ibig na yan.
Ba? Baka busy ka. <laughs> Day 1. Day 10. Ah, puro saging ah. <laughs> Day 20 na. Ang cute naman.
Be, ang taba mo naman ngayon.
Ah.
Ikaw nga, pangit mo, may narinig ka ba sa akin? Lumayas ka! Mukha kang tuhod!
<laughs> Mukhang tuhod. Yung kumatok ka sa ibang sasakyan. <laughs> Akala niya yung sasakyan nila. Mga magkapareho. <laughs>
Hawakan mo to. Sabi mo sa akin ako lang. Diba sabi mo sa akin ako lang?
Lakas na.
Ano to?
Nagde-deny ka pa?
Napangalawahan pa.
Oo, ikaw lang.
Ay,
Anong isda ang namumuno?
Ah.
Presidente.
Correct!
Fortuner. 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 Fortuner.
<laughs> Galing ah.
Taragag basahonon. Bisag unsaon ko panigbasa tanan, bogo ko, bogo gyud ko.
Tinuod yun. <laughs> Pumasok na.
Uy, kaluoy sa kabayo.
Uy, si Datu Adlaw.
Nyana si Kuan ang kabayo kay Peppa Pig ni.
Uy! Okay lang yan. Bubusina ka rin naman eh. Pag guminto ka. Nadamay pa. <laughs> Walang kalamal.
Shout out daw sa Jordera nila Valenciana. Mas ay yung Valenciana, pag dutay lamas. Buti nila yung order ha. Dito mo ng panchong yun ko.
Atang pala.
Ate, okay lang po bang pa-video? Pa-video lang po ate. So malakad po ako dun papunta. Samahan niyo po ako.
Wait na po.
Naka-record na po.
Ay, naka-record na pala to.
Recording na po yan.
Okay na, go.
Utos pa.
Sir, binibidyoan po ako, sir. Oh. Sir, binibidyoan ako. Sir, sir.
Walang yan, trip yan.
Third year.
Ano ba mga pinag-aaralan niyo dun?
AIT kami. Siyempre mga web system, ganun boy. Mga...
Yun! Sakto! Nasira kasi kagabi yung washing machine namin.
IT.
Pwede mo na pahawa?
Ayos na appliances.
Okay lang.
Muna sa'yo. Pwede mo na pahawa.
Sige, sige. Pakibantay. Iwan mo muna sa'yo. Saluin mo, par.
Iwan ko muna sa'yo.
Lagay ko muna dito.
Grabe, naagis pa nga. Nabsinan na. Ibang classroom ata pinasukan ko. Uy, ano yan? <laughs> Tapos sabay-sabi, napanood ko na yan. <laughs>